Ayan ka-farmer, umuwi lang kami kanina para mananghalian. Ayan, bumalik na kami dito ulit ni Dana. Ayun, nauna na oh. Nauna na si Dana. <laughs> Ayan yung nagawa natin. No? Ayan. Uy, kunti na lang. Malapit na kaming matapos. Ayan. Okay. Ayan. Na, kunti na lang pala. Ang oras natin ay nasa 1:20. Ayan. Ayan, umaga pa lang kami dito nagsimula, mga alas 7:30 o 7:45. Ayan. Tapos kunting merienda na nanghalian. Tapos ito, balik na ulit kami ni Dana. Ayan, kunti na lang pala. Ayan, palayan natin yan. Natapos na tayo sa pag-harvest sa palayan. At saka ito na isusunod natin itong ating taro roots. Taro roots, taro roots. Ayan, or tinatawag na tinagabi. Ayan. Medyo maputik ngayon kasi umulan nung kagabi at saka kahapon. Umulan kahapon kaya medyo maputik siya. Maganda sana kung hindi umulan. Kaya medyo mabigat sa paa.
ママやろうか。
Yarimasu.
終わらんよ。
Hai.
終わってばっかり。
Ilang yo sore. Okay, ayan, hajimaru, hajimaru. Ayan ka-farmer, natapos na tayo nag-harvest ng isang linya. Ayan, natapos na natin. Ayan, sa awa ng Diyos, natapos tayo ng mga alas 4. Nagsimula tayo ng alas 7:45. Ayan, si Dana maaga dito. Nagsimula tayo ng 7:45. At ayan, natapos natin to isang linya na to na mag alas 4. Ayan, alas 4. Ayan, tapos na tayo. At ngayon naman, ang gagawin natin ay, ayan, hahakutin natin yan gamit yung umpan siya. Ayun, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, meron tayong 13. Ayan, meron tayong 13 na umpan siya. Meron tayong 13 na container na na-harvest ngayon na gabi. Ayan. Ayan, medyo marami-rami tayong na-harvest ngayon. Ah, tayo'y uuwi. Ayan. Ayun, si Dana, dinala yung umpan siya doon. Tapos, pagkatapos, ilagay natin sa bodega. Tapos, tayo ay magkape na. Ayan. どっちが先？それは後から一緒に洗う。川で洗いますよ、それ。後から。あ。
Okay.
Okay. Ay, harap na. Thank you. Ay, siya.
これで一旦をそれコーヒー飲んで、それからやってしまう？あ、やってしまう。はい、OK。はい。Ayan, otsukaresama ka farmer. Sa wakas natapos na tayong mag-harvest ngayong araw na to doon sa pangalawang linya. Ayan, meron tayong 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ayan, meron tayong 14 na container na na-harvest ngayon. At ngayon. Ay, otosan, otsukaresama.
終わってない。
Ay, mada watte nai.
今日だって出荷するか。
あ、今日？あ、こっちやってる？やる？あ、yan. Hindi pa daw siya tapos. Ayan. Ito naman ngayon ang magtatrabaho, itong machine na to. Siya yung maglilinis, siya yung magsembetsu. Ayun, ayan, nilinis ni Dana. Ayan, dito naman magtatrabaho si Dana ngayong gabi. Ayan, at dito nagtatapos ako. At ako naman ay doon sa labas. Magtatanggal tayo ng damo doon. At magkape muna tayo. Break time muna.